Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome. Sa video na ito mga master, isishare ko sa inyo ang aking price list ng tahi ng elementary school uniform. So price po ito ng elementary school uniform kung may magpatahi mga master. So ito yung aking price. Ayan. Ang aking polo ay 250 at ang short ay 250. So kapag set siya ay 500. Sa blouse naman ay 250 at ang skirt naman ay 250. So kapag set siya ay 500. So kung minsan mayroong mga nagpa-pants na mga lalaki, so ang price naman niya is 250 to 300. Ang price na ito mga master ay labor only lang ito. So hindi pa ito kasama yung tela, tahi lang ito. Kung may tela, so another na po yung babayaran yung tela. At ang price na ito ay pwede ito sa elementary at pwede rin ito sa pang kinder. Ayan siya. Pwede rin naman itong i-apply din naman sa high school. Magdagdag lang din kayo ng konti or kaya ito lang. So depende na yun sa inyo. So ang price na ito mga master, pwede naman tayong tumaas. Pwede rin tayong bumaba. Kung halimbawa, tayo ay nagbabayad, mayroon tayong pwesto na mahal yung binabayaran natin. So pwede tayong tumaas para hindi tayo lugi, no? Ngayon, kapag tayo naman ay nasa bahay lang, wala man tayong masyadong binabayaran pwesto, so pwede naman tayong bumaba ng konti. Tapos kung sabihin naman nila, kung halimbawa ganito yung price mo, kung sasabihin naman nila mahal yung presyo mo, ang isasagot na lang po natin ay, ma'am sir, wala po tayong magagawa sir, kasi yan po talaga ang price ngayon, kasi mahal po talaga ang bilihin. Wala na po talagang mura ngayon. So halos lahat na po mahal. Ayan. Tapos, ang consumption naman nito sa tela ay pag-usapan na lang natin sa ibang video naman kung makapag-vlog ako. So ayan na. So kayo, bahala na kayo kung ano yung decide nyo sa price, kung taasan man ninyo o ito sakto lang o di kaya ibabaan sa inyo. Nakadepende po kasi yun sa kung minsan marami tayong kakompetensya, so kailangan bumaba tayo para lang makuha natin yung ibang customer kasi naman pumapunta sa iba. At kung minsan man naman yung iba ay tatawad, at kung minsan naman mahirap talaga magpatawad, lalo na kung walang kasalanan. Hindi, joke lang. So kasi mahal kasi po talaga ang binabayaran ngayon, mahal, kahit nasa bahay ka lang, ay mahal ang kuryente, mahal ang mga bilihin, mga material sa pagtatahi, sinulid, langis, maintenance. So normal lang po na kailangan manghingi po tayo ng tamang presyo. Kasi kung hindi po, eh, gutom yung ano natin, abutin ng ating pamilya. So sakto lang. So ayan mga master, hanggang dito na po ang aking video. Maraming po salamat sa inyong panonood at please like, share, comment, and subscribe. At God bless po sa ating lahat.